Nga mga katokpaks, dahil wala tayong pera, abot kayang food trip lang ang kakainin natin sa halagang 25, busog ka na, may kanin ka na, may ulam ka pa. Alam niyo ba kung ano to? Ito lang at wala lang iba, chicken pastel lang mga katokpaks. Ayan o, solid oh. Let's go, samahan niyo ako, food trip tayo, let's go! Yo, what's up mga katokpaks? At ayun na nga, tara, food trip tayo, chicken pastel. Yan, chicken pastel. Solid mga katokpaks. Sa halagang 25 pesos, busog ka na. Chicken pastel. May kanin ka na, may ulam ka pa. Tara, food trip tayo. Shoutout pala dito sa Sweet Mild Spicy Pastel Marvel. Uy, steak. Solid to, solid. Ayan o. Kita ba? Solid. <clears throat> Sarap. Sweet to, sweet. Kaya matamis. Wala na kasi yung ano eh. Yung original ba yun? Spicy. Pag wala kang pera, or kulang yung budget mo sa sarili mo, chicken pastel lang, solid na. Chicken pastel lang, pwede na. Sa halagang 25 pesos, may ulam ka na, may kanin ka pa, masarap pa. Ano pa also? <clears throat> Shoutout pala kay Kuya Ed. Thank you, Kuya Ed. Chicken pastel, solid. Solid yung kanin. Pwede. <clears throat> Sarap.
Solid! Ang sarap! Ulitin ko. Sa halagang 25 pesos, busog ka na, may kanin ka pa, may ulam ka pa. Shout out oh. Chicken pastel solid.
Gagawin.